Yon, dahil sa walang tigil na pag-ulan mga sadik, naisipan ni ating gumawa ng lugaw na may malunggay at tokwa. Ayan, kung makikita ninyo, ayan mga sadik, sobrang tuloy-tuloy ng ulan. Yung iba lubog na, iba, yung ibang parte ng Bulacan tsaka yung Metro Manila. So ingat-ingat tayo mga sadik. At tamang-tama, dadayain ko yung anak ko sa lugaw. Hindi ko makain ng malunggay yun, kaya ilulubog natin <laughs> mamaya sa ilalim.
Akin yung malunggay din.
Saktong-sakto yan sa tag-ulan.
Luto naman na. Ang sa pag-uyelo mo lang dyan. Parang nalulot na naman.
Babad lang muna yan.
Diba?
Saan mo kinuha yung malunggay ta?
Ha?
Saan mo kinuha yan?
Hindi na namin.
Ah, mayroon na sa likod ah.
Meron doon na tubo?
May natubo na, bago.
Um, ano, padamuhan mo muna.
Si Dudoy naglagay niyan doon eh. Habang niluluto nga mga sadik, sinilip ko muna siya ulit sa kwarto at tingnan natin kung ano yung ginagawa niya. <laughs> What are you doing?
I just oh.
Huh?
I just oh.
Just what?
Oh.
Why are you eating in the bed? I told you to sit down in your chair when you're eating.
No, in my bed.
Why?
In my bed.
Okay, but don't mess the bed, ha?
Let's, let's eat together.
I know. Luto na?
Dito na kami na niluto.
Ooh, kulay green, green, green. Nilagay mo sana ng turmeric para kulay dilaw.
Baka wala naman kumain ng turmeric ngayon.
Hindi, kulay lang naman yun.
Sana.
Yan. Lagay mo pa ng haluin para kumalat. Ando ba sa loob eh? Ito ko, apertuhin.
Ito, ito.
See? Still, uh, mommy frying the tokwa, the tofu.
Grabe naman yan. Grabe naman. Where are you going? Wearing sunglasses?
<laughs>
Oh, yes. Wow. Show daddy, show daddy your, ano, your glasses.
Come with me, Mommy.
No, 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 mommy's cooking.
Go, go. Ask Papa, ask Papa.
Come with me, Papa.
For what, daddy, you will go to daddy? Oh.
Ah, I think.
Slowly. Oh, go na there, go na, go, go, go. Go, open the door.
Daddy!
Ay!
I'm
<laughs>
Oh, nice! <laughs>
Come on na, let's go na. May ginagawa si daddy dyan, halika na.
May sipon pa ako, may ikon.
Hmm, may sipon pa si daddy, halika.
yeah, I'm sick.
Hmm, daddy sick.
I have to wait for Daddy.
<laughs> Hmm, okay, okay. Kainan na nga, mga sadik. Ayan, kala ko hindi siya kakain ng malunggay pero hindi niya napapansin yung malunggay sinusubo ko na sa kanya. Pero ito nga, mainit pala.
<laughs> Kalimutan ko naman. Hindi ko na blow mga sadik, pero okay lang yan. <laughs> At least nagustuhan niya. Yun ang importante ron eh. Ayan ah, may tokwa. Sarap, di ba? Tama-tama sa taglamig yan mga sadik. Mm. Kayo ba, ano ba ang pagkain nyo ngayong tag-ulan? Ito. Lugaw kami, lugaw. At busy-busy siya sa paglalaro. <laughs> Parang ako lang ang kumakain. <laughs> Pero hindi, sinusubukan ko siya dyan. At uh, sarap na sarap nga siya. Dahil hindi niya napapansin yung malunggay, di ba? Tama-tama sa mga batang hindi kumakain ng gulay. At uh, pagdasal natin yung mga kababayan nating lubog sa baha, no? Sobrang hirap talaga kasi ngayon ng ganyan, lalo yung lugar binabaha. Hindi agad-agad nakapasok yung mga rescue. Uh, halos kalahati na ng Bulacan lubog na sa baha. Pero dito sa amin sa San Jose del Monte, eh, wala, napakataas nitong lugar na to. May mga part lang siguro dahil sa mga drainage nila, pero yung mismong lugar, ay hindi, masyadong mataas to. Pag, pag lumubog tong San Jose del Monte, yung Quezon City, hindi mo na makikita. <laughs> Ayan, pero dahil nag-enjoy siya sa pagkain ng lugaw na may malunggay, <laughs> babay na kami mga sadik kasi paliliguan ko pa siya. Thank you!